Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Bagyong Emong tuluyan ang nakalabas ng P A R. Pero habagat at tatlong bagyo nag-iwan ng tatlumpung reported casualties.
Pakikiramay, bumuhos sa rescuer na namatay sa baha sa Nueva Ecija.
Mga kabayan Bloc naman, mga kabrigada, handang mag-refile ng impeachment laban kay V P Sara. Iba't ibang grupo nagsagawa na rin ng kilos protesta.
Seguridad para sa SONA sa Lunes, plantsado na. Skeletal deployment sa P N P ipinatupad.
Samantala, U S President Donald Trump tinanggap na raw ang imbitasyon ni Pangulong Marcos na dumalo ito sa ASEAN twenty twenty-six.
At katiting na rollback sa gasolina na mumuro, presyo naman ng diesel at kerosene tataas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, July twenty-six, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Emong kaninang alas diyes o alas siyete, diyes ng umaga. Ayon pa sa PAGASA, huli itong namataan sa layong six hundred ninety-five kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. Magpapaulan naman ang hanging habagat sa ilang bahagi po ng bansa, pero hindi na ito singlakas ng mga naranasan sa mga nagdaang araw. Kabilang sa mga nasa ilalim ng yellow rainfall warning ay uh, ngayong araw hanggang bukas ng tanghali sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Abra, Benguet, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Patuloy namang binabantayan ang isa pang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility na may international name na Krosa. Sa ngayon, wala pang tsansang pumasok ito sa Pilipinas.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita, mga kabrigada, napaulat na nasawi dahil sa pananalasa ng habagat at mga bagyo. Umaabot na sa tatlumpu ayon yan sa N D R R M C. Detalye ng report, Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umakyat na sa tatlumpu ang napaulat na nasawi dahil sa pananalasa ng mga bagyong Crising, Dante, Emong at Habagat sa bansa. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, siyam sa mga nasawi ay mula sa National Capital Region, anim mula sa Western Visayas, apat sa Calabarzon, tatlo sa Northern Mindanao, dalawa sa Central Luzon at may tig-isa namang nasawi sa Mimaropa at Caraga. Gayunman, batay sa tala ng N D R R M C, labing tatlo pa lang sa naiulat na nasawi ang nakumpirma na mula sa N C R, Regions three, ten at Caraga. Maliban sa Eastern Visayas, naapektuhan ng masamang panahon ang lahat ng rehiyon sa bansa. Nasa five million two hundred ninety-nine thousand two ninety-nine katao o one million four hundred sixty thousand nine hundred eighty-six families ang apektado. Sa bilang two hundred one thousand thirty-two individuals o katumbas ng fifty-seven thousand five hundred fifty-five families pa ang nananatiling nasa mga evacuation centers. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pangulong Marcos naman mga kabrigada nag-inspeksyon at naghatid ng tulong sa ilang evacuation centers. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinagpatuloy ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pag-iikot sa ilang evacuation center sa mga lugar na labis na naapektuhan ng sunod-sunod na bagyo at habagat. Kasabay ng kanyang pagbisita sa Tanza National High School sa Navotas na ginawang evacuation center ng lagpas isang daang pamilya. Namigay rin ng ayuda si Pangulong Marcos kasama ang Department of Social Welfare and Development. Maliban sa mga family food packs, hygiene, sleeping at family clothing kits, nag-set up din ang D S W D ng mobile kitchen para makakain ng hot meals ang mga evacuees. In-inspection rin ni Pangulong Marcos ang halos isang taon ng sirang Tangos Tanza Navigational Gate kung saan ipinag-utos ng Pangulo ang mabilis na pagsasaayos dito upang maibsan ang pagbaha sa lugar. Samantala, hindi naman natuloy ang Pangulo sa Bacolor, Pampanga kung saan rin sana siya nakatakdang bumisita kaninang umaga dahil sa masamang lagay ng panahon. Tanging si D S W D Secretary Rex Gatchalian na lang kasama ang mga lokal na opisyal ang namahagi ng ayuda sa halos tatlong daang pamilya na nasa evacuation center. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Muntinlupa City isinailalim na sa state of calamity. Inaprobahan ang resolusyon para sa naturang deklarasyon. Sa ilalim nito mga kabrigada, matatap na ang Calamity Fund at otomatiko na ring ipapatupad ang price freeze sa mga basic goods. Samantala sa Facebook Live naman ni Mayor Ruffy Biazon, sinabi nito umaasa silang huhupa na ang baha kasabay ng pagkalma ng ulan sa Metro Manila ngayong araw. Bagamat passable naman daw ang mga daan sa lungsod, mayroon pang higit na naapektuhan sa tuloy-tuloy na mga pag-ulan. Mayroon ding ilang mga na-rescue na dinala sa bahay kanlungan.
Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, handa ngayon ang Makabayan Bloc na maghain muli ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito'y matapos ay deklarang unconstitutional ng Korte Suprema ang articles of impeachment laban sa pangalawang Pangulo.
Ibig sabihin po nito, mga kabrigada, hindi maaring ituloy ang articles of impeachment dahil pasok ito sa one-year bar rule. Sa madaling sabi, hindi pwedeng kunin ng Senado ang jurisdiction at hindi maaaring ituloy ang impeachment proceedings. Sa panayam naman ng Brigada News F M Manila kay A C Teachers Party List Representative Antonio Tinio, iginiit nitong magpapatuloy pa rin ang panawagan ng publiko na managot ang pangalawang pangulo sa alegasyon ng maling paggamit ng confidential funds.
Uh, sabi ko nga, dismayado tayo. Gayunpaman, hindi natitigil yung, uh, o hindi matatapos yung kagustuhan ng mamamayan.
Mm.
Uh, recent survey nagpakita na malaking mayorya, sixty-six percent,
Mm.
Mhm.
ay gusto talagang humarap si V P Sara sa isang impeachment trial para once and for all ay uh, masagot ang
Mm.
Mm.
mga tanong uh, hinggil sa paano pa ginamit yung six hundred twelve point five million na kabuuang confidential funds, no, na pinagkatiwala sa kanya, at managot kung kailangang managot.
Mhm. Hmm. Mhm.
No?
Mhm.
So, hindi natatapos ang issue na ito.
Dagdag pa ni Tinio na posibleng mag-file ang grupo ng motion for reconsideration o dili kaya na may bagong impeachment sa buwan ng Pebrero.
Dahil sa decision na ito, hindi na matutuloy ang impeachment trial.
Mm.
Mhm.
Eh, nandun talaga yung option na after around six months, no, Pebrero ng twenty twenty-six, ay uh, you know, mag, mag, magka, magsisimulan muli yung proseso ng uh, impeachment, no?
Mhm. Mm.
The A C Teachers Party List Representative Antonio Tinio.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Nagsagawa naman ng aktibidad ang iba't ibang mga grupo, kabilang na dyan mga kabrigada ang Bayan Southern Tagalog, upang ipahayag ang kanilang reaksyon sa desisyon ng Korte Suprema sa pag-void sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Bayan Southern Tagalog spokesperson Lucky Oralier, iginiit nitong layunin nilang iparating sa publiko ang kanilang pagtutol sa desisyon.
Ngayong araw po, uh, nandito po kami sa Commission on Human Rights. Pagkatapos po ng aming Defend Mindoro launching ay may ilulunsad po kaming pagkilos upang ipahayag yung aming uh, reaksyon kaugnay dun sa naging desisyon ng Korte Suprema.
Mhm.
Mm. Sa kabilang banda mga kabrigada ay nanawagan din ang grupo na matugunan ang isyong tulad ng climate change at pagbaha na nangangailangan ng agarang aksyon mula sa gobyerno. Binigyan din ng grupo na kailangan ito ng solusyon, kabilang na ang pagtigil sa mga reclamation projects na itinuturing nilang sanhi ng mga kalamidad sa mga komunidad.
Sabi po ng ating Pangulo, ito na di umano yung new normal natin, eh, yung maging masanay na tayo sa mga pagbaha. Pero ang sinasabi naman ho namin, hindi ito dapat yung maging new normal.
Hmm. Oo.
Meron dapat gawin na aksyon ng gobyerno, hindi lamang yung pagbibigay ng kagyat na pangangailangan ng mamamayang Pilipino sa panahon ng bagyo.
Hmm.
Pero ang sinasabi natin, ano yung long-term plan?
Yan ang tinig ni Bayan Southern Tagalog spokesperson Lucky Orelier.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang Kamara naman mga kabrigada, dapat nang suriin muli ang internal rules at timelines ukol yan sa impeachment ayon pa sa lead prosecutor. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si House of Representatives Lead Prosecutor at four-piece Party List Representative Marcelino Libanan na napapanahon na para palakasin at linawin ang impeachment procedures. Kasunod ito ng desisyon ng Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa basehang paglabag sa one-year bar rule. Sinabi ni Libanan na bagamat inirerespeto niya ang ruling ng Korte Suprema, mahalagang ipunto na nakatutok ito sa procedural grounds at hindi sa merito ng mga alegasyon. Ibig sabihin na antala lang anya ang pananagutan sa serbisyo publiko at hindi tuluyang ibinasura. Ipinaliwanag ng kongresista na bunsod ng usapin, marapat na suriin muli ng Kamara ang internal rules at timelines nito ukol sa impeachment. Kapag mas malinaw umano ang procedural safeguards, matitiyak na ang constitutional mechanisms para sa accountability ay hindi lamang igagalang, kundi epektibo rin at matatag sa harap ng hamong pampolitika. Dagdag pa ni Libanan, ipinaalala ng kataas-taasang hukuman na sa isang sensitibong isyu sa politika, dapat na manaig ang due process. Kaya naman kanyang pinagtibay ang commitment na itataguyod ang konstitusyon, ang rule of law at integridad ng public institutions. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Commission on Human Rights naman mga kabrigada nanatiling bukas sa panawagang pagbabalik ng Pilipinas sa I C C. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang suporta ng Commission on Human Rights sa posibleng pagbabalik ng Pilipinas sa International Criminal Court. Kung maalala kahapon ay nagkaroon ng pagpupulong ang C H R kasama sina P N P Chief General Nicolas Torre the third, M L Party List Representative Leila de Lima at National Police Commission kung saan tinalakay nila roon ang transitional justice. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay C H R Chairman Attorney Richard Palpalatok, sinabi nito ang layunin na naganap na pagtitipon ay para sa accountability at reconciliation, lalo na para sa mga biktima ng extrajudicial killing.
Ang pinag-usapan po namin ay more on transitional justice. So isa ho, isa ho sa mga requirement kasi ng transitional justice, truth-telling, ipaalam sa bayan kung ano talaga ang nangyari.
Mm. Mm. Mm.
So may mga rekomendasyon na pinag-uusapan kung paano gagawin yan. Ganon din po yung accountability, yung hustisya, uh, at uh, posibleng um, compensation or reparation for damages sa mga biktima o pamilya ng mga biktima.
Mm. Mhm.
Mm.
Mhm.
At yung main objective po nito ay reconciliation.
Binanggit din ng C H R na patuloy nilang isinusuong ang mga hakbang upang makamit ang tunay na katarungan at reparation para sa mga biktima ng war on drugs. Samantala, nagbigay din ng update si Palpalatok tungkol sa ongoing investigation ng C H R sa isang kaso ng pagpatay sa Bislig City at siniguro ang patuloy na monitoring at pagsuporta sa mga human rights concerns sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nagsimula na ngayong araw ang skeletal deployment ng mga pulis para sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa araw ng Lunes. Ayon pa kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, aabot sa tatlong libong P N P personnels ang ipapakalat para sa seguridad at anti-criminality efforts na kinabibilangan ng mga police checkpoints at presensya ng Manila Shields. E-deploy ang mga pulis sa kahabaan ng Commonwealth Avenue at mga kalapit na lugar gaya ng Batasan Road, I B P Road at mula Sandiganbayan hanggang Litex. Sinabi pa ni Fajardo na bagamat wala silang natanggap na seryosong banta sa seguridad sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang koordinasyon sa iba't ibang law enforcement agencies, partikular ang Armed Forces of the Philippines para matiyak ang kaayusan sa araw mismo ng SONA.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagpaabot ng pakikiramay ang lokal na pamahalaan ng Nueva Ecija sa pagpanaw ng isang first responder sa kasagsagan ng sama ng panahon. Nagbigay ng pagpupugay at pasasalamat ang San Jose City L G U para sa katapangang ipinamalas ni Alvin J. Velasco, isang rescuer mula sa Local Disaster Risk Reduction Management Office. Si Velasco, mga kabrigada, ay tinangay ng malakas na agos ng tubig sa isang ilog sa gitna ng isinagawang search and retrieval operations. Maliban sa pagiging miyembro ng L D R R M O, si Velasco ay isang registered nurse at empleyado ng B F P San Jose. Naglabas na rin ng pahayag ang B F P na at idiin nilang bayaning maituturing ang ginawang aksyon ni Velasco. Sa isang statement, mga kabrigada, ng provincial government ng Nueva Ecija, kinilala nila ang serbisyo ni Velasco at sinabing hindi nila ito malilimutan.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ni Philippine Ambassador to the U S, Babe Romualdez, na tinanggap na at dadalo ngayon si U S President Donald Trump sa forty-fourth Association of Southeast Asian Nations Summit dito sa Pilipinas. Sa ginawa kasing meeting nina Trump at Pangulong Marcos, personal niyang ipinaabot ang imbitasyon sa U S President. Sabi pa ni Romualdez, kaagad daw itong tinanggap ni Trump sa meeting na ito at uh, dyan sa Oval Office sa White House. Umaasa naman ang Pilipinas na magpapatuloy pa ang mas lumalalim na relasyon ng Amerika at ng ating bansa. Muli namang pinawi ni Romualdez ang pangamba na ipataw na nineteen percent tariff ng Amerika sa Philippine export. Anya, hindi pa rin tapos ang negosasyon para dito.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, asahan na ang kakapiranggot na rollback sa presyo ng gasolina. Sa pagtataya ng oil industry sources, may inaasahang ten centavos hanggang thirty centavos na bawas presyo sa kada litro ng gasolina. Kung rollback sa gasolina mga kabrigada, aumento naman ang sa diesel at sa kerosene. forty hanggang sixty centavos ang posibleng itaas sa kada litro ng diesel, habang twenty hanggang forty centavos naman sa kerosene. Ito na ang ikatlong linggong sunod-sunod na oil price hike sa kerosene at sa diesel.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Lovey S one Capsule
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at abangan mga kabrigada sa araw ng Lunes ang special coverage ng Brigada News F M Philippines sa ikaapat na SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Tunghayan ang komprehensibong paghimay at pagtutok sa ulat sa bayan ni Pangulong Marcos. Alamin ang ire-report ng Pangulo at kung ano-ano ang mga ipapangako niya sa nalalabing tatlong taon ng kanyang administrasyon. Mapapanood at mapapakinggan sa lahat ng himpilan ng Brigada News F M Nationwide at sa lahat ng mga social media pages ng Brigada Group. Lunes po yan mga kabrigada, July twenty-eight, twenty twenty-five, dito lamang sa Brigada News F M Philippines. Ang SONA twenty twenty-five Brigada News F M Special Coverage.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.